Yun oh. Grabe oh. Oh. Nakatatlong gancho ko niyan. <laughs> Nakatatlong gancho ko. Grabe. <laughs> Ayun oh. Oh, mga kasablay, nakatatlong gancho ko. Grabe na to. Ah. Iaangat muna natin. Oh. Alright, oh, ayan oh. Huh, huli tayo. Sungsong ata to, sungsong. Thank you. Nakaisa na tayo. Alright, pauwi na tayo. Nandito pa tayo sa Fortune Island, oh. Pero pauwi na tayo. Pero may hila pa tayo, ayan, oh. Doon natin lilikawin mamaya yan sa kalagitnaan. Ayan. Ganda ng kalma, oh.
Ayun, oh. Taran! Oh, nakadali tayo, sungsong. Oh, sungsong, song song song, song song song, song song song, song song song. Yan, alright. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Pakislap uli. Alright, mga kasablay. Ayan, no. Sungsong. Yan, nakapaglikaw na tayo. Yan. <clears throat> Ayan, oh. Tingnan niyo yung orange ko. Wasak ang ano. Wasak ang plastic. Tapos yung puti. Oh. Lalo na to, oh. Putol-putol. Plastic. Yung blue, hinigit din, oh. Hindi lang tinamaan na maganda. Yan. Tapos ito yung nakahuli natin. Yan. Sa mga hirap na hirap sa balahibo dyan, oh. Plastic labo lang yan na makapal. Ang ginagamit sa bintana ng Kenneth and Mock. Oh, tested na yan. Nakakadalawa na to. Pangalawa na tong huli natin na to. Oh, ayan, oh. Alright, uwi na tayo. Ayan, plastic, labo na makapal. Oh. Tested na yan. Alright. Yan, oh. Nandito na tayo sa bahay. Inanlawan natin yung ating service. Yan, no. Oh, eto na ang ating huli. Sungsong. 7 kilo. Yan, 7 kilong sungsong. Yan, ang ating hayhay. Alright, nandito na tayo. Tereren ten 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 ten. Terereng. Alright, at maliligo na tayo. Alright, good morning, oh. Eto na naman si Katay Queen, oh. Umatake na naman, oh. Yan, oh. Stock down namin pang ulam. Yan, oh. Ulo ng sungsong. Yan, oh.
Sarap niyan ta. Magkikilaw daw siya. Yan. Kung ito, wag mo muna i-slice, no?
Mm.
Alright. Yan. Meron na kaming isang linggong pang-ulam. Oh, 7 kilo yan. <laughs> Kawawa isda durog.
Nadurog naman talaga yan dyan eh, sa ano mo eh. Batayan na ganyan eh. Ano nangyari dyan?